Magandang gabi po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig mangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga ang aking mga koleksyon. At isa ho tayong kolektor. Ayan po. Magandang gabi po sa lahat ng aking mga subscriber, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much. Maraming maraming salamat din po sa nanonood doon sa aking FB page. Ayan, Samuel Soriano. Lahat po ng naka-follow sa akin, thank you so much. Ayan, makahingi sana ng pabor, paki-follow naman sana ako doon sa aking FB page, Samuel Soriano po. Thank you so much. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel po, munting YouTube channel. Aanyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po sana ang inyong gagawin at maglalambing lang. Tulad ng pagpindot sana ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Mayroon na naman tayong pag-uusapang barya at ito po ay barya ng sinaunang barya. Ayan. Siya po ang ating dakilang bayani na si Doc ni siya po ay dakila nating bayani na si Emilio Aguinaldo in the year, in the Mint Mark 1991, Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod po makikita natin ang imahe ng 5 peso. And then, narra tree kung tawagin, ang scientific name po niyan ay Pictopagas, ay Pterocarpus indicus. Ayan, nalilito na. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya bago natin maibigay ang kanyang presyo. Issue po, Philippines po. Period Republic 1946 up to date po. Type standard circulation coins years 1991 hanggang 1994, 4 na taon lamang. Value nito 5 pesos. Currency piso 1967 up to date po. Composition po niyan ay nickel brass. May bigat lamang itong 9.45 grams. May haba pong 25.5 mm. May kapal po naman itong 2.6 mm. Hugis po bilog. Orientation niyan ay middle alignment. Itinigil naman ang paggamit sa barya na ito noong January 2, 1998, number Industry 751, reference number KM-259. Ito pong year 1991, ito po ay 63%. Ayan, 63% po. Ayan, wala pa pong maipakita ang ating Bangko Sentral kung ilang piraso ang ginawa sa barya na ito. Pero may price na po ito doon sa ating numista.com. Yung kanyang very fine 39, extra fine 67. Almost uncirculated ay 73 pesos na. Uncirculated nito ay 82 pesos. Dako tayo sa kanyang presyo. Ayan. Doon sa ating ebay.com, nakakita tayo nagbebenta doon ng 3 pieces nito. Piniresyo niya po ng $13.33. Nakita naman tayo doon nagbebenta pa nito ng $7.25. Ang pinakamaliit po doon na bintahan ay $2.99. Dako naman tayo sa Carousell PH. Sa Carousell PH naman po nakakita tayo nagbebenta doon na ang seller po ay si Easy Jaji. Ayan. Yung year 1991 niya doon ay binebenta niya po ng 1,000 pesos. Nakakita pa po tayo doon nagbebenta nito ng 100 pesos. Yung pinakamaliit po na bintahan doon ay 50 pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo, sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.